Ang S L E X T R four ay merong apat na linya ng kalsada mula Santo Tomas, Batangas hanggang Tayabas, Quezon o Lucena City, Quezon. Ito ay merong sixty-six point seven four kilometers na haba mula Santo Tomas, Batangas hanggang Lucena City. Meron itong anim na packages. Package A, Santo Tomas, Batangas to Makban, Laguna. Package B, Makban, Laguna to San Pablo, Laguna. Package C, San Pablo, Laguna to Tiaong, Quezon. Package D, Tiaong, Quezon to Candelaria, Quezon. Package E, Candelaria, Quezon to Tayabas, Quezon. Package F, Tayabas, Quezon to Barangay Mayao, Lucena City, Quezon. Yan ang anim na packages na sa ngayon ay patuloy na ginagawa hanggang Lucena City.
Okay mga boss, dito kami dumaan sa may likod ng Santa Veronica. Gawa ng hindi kami pinadaan doon sa may ano, papasok ng S L E X T R four. Bawal na siguro may nagagawa kaya hindi na nagpadaan. Ganoon naman, lagi naman ganoon. Basta hindi na sila nagpadaan, may bantay sa labas, ay may operation na sila. Ah, naiintindihan naman yon. Tayo naman eh nakikiraan lang at uh, namamasyal sa S L E X na, na S L E X T R four na tayo eh nasasabik na makita ang unti-unting unti-unting uh, nangyayari, unti-unting development. Yun lang yung ating uh, purpose dito. Kaya natin ito ginagawa at uh, i-share din sa inyo kung ano na ang sitwasyon dito sa S L E X T R four. At yun na nga, malapit lang to. Banda-banda riyan eh, nandun na tayo sa may S L E X T R four. Susubukan nating dumaan. Uh, ayan, ito na nga. Dito sa may San Benito. Bukas na pala to. Dati doon ako nadaan sa kabila niya. So ito na yung San Benito. Okay. Ito mo. Pinapatag na to. Dito ang daan ng mga residente. Ang lawak nito. Oh, dito dapat tayo lulusot eh. Ayan. May harang oh. Hindi nga tayo makakalusot. Hinarangan eh. Ah, may harang din. <laughs> Ay, pero ano oh. Ay, hindi. Hindi siya pwede. Hinarangan nga eh. So balik na tayo. Ibig sabihin. Pero silipin natin dito sa baba. Hindi kaya. Doon tayo. Doon tayo magpalipad sa kabilang yun. Bali, nasa labas naman tayo. Ito yung update natin dito sa may ano mga boss ha. Sa may San Benito. Tingnan natin. Ano ba nangyayari? <laughs> Ano ba nangyayari? <laughs> Ah, palipad lang tayo dito. Dito tayo. Dito, dito. Andito naman kami sa labas. Ibala kayo dyan.
Papalipad pa rin.
Oo.
Saglit lang mga boss ha. At uh, silipin natin to sa taas.
Okay mga boss, umpisahan natin dito sa tunnel ng Barangay San Benito. At uh, ito pala ay meron pang bubuhusan itong barrier nitong tunnel na to. Kailangan pa yung buhusan. Ayun, kaya pala naman hindi tayo makatawid ay kinukumpleto na yung buhos ng graba o ng lupa dito sa may Barangay San Benito na ito. Gawa ng dati yan ay mababa. Mas ano, hindi pa pumapantay dun sa pinaka-tunnel. Kaya ngayon busy sila, binubuhusan yan. Kaya tayo hindi pinapadaan. Gawa na siyempre delikado nga naman yan, dadaan tayo, baka tayo mag-iikdiyan ng dump truck. At uh, ang ating camera ngayon ay nakaharap sa direksyon na pupunta ng Alaminos, Laguna. At uh, yung nakikita nyo yun sa malayo ay pila yun ng mga truck na magtatambak diyan sa malapit sa tunnel na yan. At pagka yan ay natambakan lahat, na kompleto, napatag, tapos inilagyan ng graba, ang kasunod niyan ay lilayout na para mabuhusan ng semento. At ang ating binabaybay ngayon, yan nakikita nyo yan, ay yan yung direksyon na pupunta ng overpass ng Alaminos to Lipa Bypass Road. At pag dinidire-diretso niya yan ay papunta na ng bayan ng Alaminos, papunta ng San Andres, San Agustin at San Juan hanggang sa may Makban Interchange. At pansinin niyo sa baba may bakod na rin po sa may gawing kanan, pero dito sa kaliwa ay wala pa. At pansinin niyo din pong mabuti ay napakalawak po ng nasasakop ng S L E X T R four na katulad ng sinasabi ko, balang araw ay matulad yan sa S L E X diyan sa may mula sa may Maynila. Winawidening na po ang S L E X at uh, napakalawak na po ngayon. May mahaba na po ang natatapos dyan. Kaya itong S L E X T R four ay hindi po ito maliit, kaakala nyo laang maliit. Pero pagka po yan ay dinevelop uli, pinalawak ay napakalawak po niyan. Kumbaga sa ano, sa umpisa ay maliit muna, pero pagdating ng panahon dadagdagan ay napakalaki na. Itong S L E X T R four ay matutulad sa T P L E X at saka E C T E X na ang kanilang Uh, boundary ay nasa gitna, pinaka center island lang, yun lang ang kanilang hatian. Hindi katulad nung unang expressway na malawak yung uh, boundaryhan nila na pagka nahulog ka sa gitna, edi doon ka sa may malalim na parte, doon ka pupulutin. Pero dito hindi, pag nagkamali ka dito, pakaliwa ay sigurado ang babanggain mo barrier. O kaya naman din naman sa pakanan ay pagka ikinagkamali doon ka pupulutin sa baba. Mataas po yan. So ito na yung ano, hangganan diyang may semento. Yung nakikita nyo puting yan sa baba ay ano na po yan, mga graba na po yan na handa ng buhusan ng semento. Pero kaunti pang himas bago yan buhusan ng semento. At yan pong natatanaw nyo yan ay papunta na po yan ng Santa Veronica at saka Santa Monica. Dire-diretso hanggang doon sa may San Miguel, sa may San Pablo Interchange.
Tapos na tayong mag uh, survey sa taas. At uh, sana dyan tayo dadaan, hindi nga lang nakadaan. <laughs> Gawa ng, yun nga, may ano na, may harang, may harang. Ayaw nila padaanan. Siyempre, eh, para sa safety di, sa, para sa safety di. Siyempre, eh, para sa safety din natin yon. At ngayon, eh, babalik na tayo doon sa dinaanan natin kanina. Dito pa rin tayo dadaan. Baral, bali, yan nga pala mga boss, eh, ay San Benito, San Pablo, Laguna. Kasunod niya na, eh, ano na, Alaminos na. Ewan ko lang kung mayroon pa dyan kasunod na barangay. Basta tang alam ko yan ay San Benito, San Pablo, Laguna. At uh, dito ang daan natin. Ang ating lulusutan nito ay bypass road ng Alaminos to San Pablo. Tapos, ang lusot na natin ay dun sa may San Miguel, Alaminos, Laguna. Ganda ng daan dito. Bihira na daan dito sa lugar na to. Pero kung mapapansin nyo yung kanilang ginawang <clears throat> yung ginawang tulay o overpass o box tunnel ng S L E X T R four ay napakalawak. Parang ano eh, parang yung box tunnel na ng ano, yung sa Maharlika Highway, mataas, malawak. Mas maganda naman yung ganun para pang matagal ako sakaling may dumaan na mga dump truck ay di lusot. Meron kasing box tunnel na ang kipot. Lalo na doon sa may ano, sa may San San Isidro. Kipot ng box tunnel doon. Parang alanganin nga ang ano, ang bawa ay magsasalubong dalawang dump truck ay hindi kaya, makipot.
<clears throat> Tapos dito sa lugar na to, pag dumaan ka, eh, malalanghap mo ang sariwang hangin. Hmm, sariwang hangin. <laughs> Okay mga boss, at uh, <clears throat> siguro, ay, hindi ka dyan aso ha. <laughs> Iniwan na nung may-ari eh. Pinabayaan na eh oh. Hindi man lang inantay. So yan mga boss, ito na yung papunta ng Alaminos to San Pablo Bypass Road. At uh, tayo eh magpapaalam na. At uh, maraming salamat sa panonood ng ating video. Kung, kung bago ka pa lang sa channel na to, ay huwag mo kalimutan mag-subscribe at pindutin yung bell button dyan sa baba. Libre naman po yan. Para pagka tayo ay merong bagong upload na video ay ma-update kayo. Kung nagugustuhan nyo itong video ito. Kung hindi naman, ay di nasa inyo na yan. <laughs> Pero subscribe na din kayo para kumbaga sa ano, ilamantian ko din. Eh, ano, libre naman yun, wala namang bayad dyan. Pindutin nyo na yung subscribe, tapos yung bell button dyan para tapos na. Malay nyo, sa susunod eh maisip nyo, ah, maganda pala yung uh, binablog ni Boss Ariel. O, edi madali nyo na ako mahanap. Nandun na ako sa lista ng inyong sinubscribe na mga vlogger. O, di ba? Kaya hanggang dito na lang talaga. At uh, maraming salamat mga boss sa panonood ng video ito. Kita-kita tayo sa susunod na video. Bye bye po. Bye bye, bye bye.